Ay, nakakadismaya. Planado na ang lahat eh. Napag-aralan at nakilala ko na ang galaw ng mga Earthlings sa tagal ko dito. Pero bakit ganon? Parating may sumisingit. Sisimulan ko na sana dito sa Barangay Hiraya. Maga-grand entrance na ako at ibubunyag ang nakakapangilabot na puwersa ng planetang Mingming. Nang biglang... Pagkaraan ng ilang linggo, nag-change location ako. Maga-grand entrance na ulit ako at ibubunyag ang nakakapangilabot na puwersa ng planetang Mingming. Nang biglang... <laughs> Ano ito? Pagkaraan ng ilan pang linggo, maga-grand entrance na ako ulit at ibubunyag ang nakakapangilabot na puwersa. Sunog! Saklolo! Sakuna dito, kalamidad doon, lahat na lang may disaster. Bad trip. Ito namang mga Earthlings, ayaw pa rin nilang umalis. Nasa Ring of Fire na nga sila, nasa Typhoon Belt pa. Di tulad ng mga nakatira sa mga planetang ini-invade namin. Kapag nagpapasabog kami ng mga gusali, nag-aalsa balutan ng lahat. Pero itong mga Earthlings, hindi talaga umaatras at ang bilis pa nilang bumangon. Marami pang nakangiti at nagkakasiyahan. Di tulad sa amin na panay masusungit. Para silang napakalaking pamilya. Buong tapang na hinaharap ng mga Earthlings ang pagsubok. Nangingibabaw pa rin ang bayanihan, ang pagtutulungan, ang pananalig. Walang naiiwan. Pati ako, hindi nila iniwan. Paano kaya namin masasakop ang mga nilalang na tulad nila? Ganito kaya, ikikwento ko sa mga pinuno ng planetang Mingming ang mga natutunan ko dito sa Earth. Gagayahin namin sila. Ilalahad ko ang lahat ng sikreto ng mga Earthlings para umusad at lalong lumakas at lumawak ang sibilisasyon ng planetang Mingming. At nang sa gayon, makikilala si Heneral Tuna bilang bayani ng aming empire. <laughs> Kakaiba talaga ang mga kaugalian ninyo, ang kagandahang asal ninyo, ang pananalig ninyo. At dahil dyan, isang malaking karangalan na nakilala ko kayo. <laughs> Yugyugan na!